Ayun na guys. Yun na yung ano natin, luto na adobo. So guys, nagluluto tayo dito. Ngayon, nandito tayo sa bahay guys. So yun. Luluto tayo ng adobo guys. Ayan. Adobo. So una kong ginawa sa adobo guys ay pinakuluan ko muna siya sa mainit na tubig. Tapos ano, patuyuin natin guys bago natin lagyan ng mga rekado, yung bawang, sibuyas, yun, gano'n, paminta, sili haba, green, tsaka tuyo, suka. Yun guys, yun yung ilagay natin sa adobo. Tsaka patatas guys. So nandito tayo sa bahay ngayon. So ngayon tayo ay magluluto guys para makabawi tayo sa ating mahal sa buhay. Yun, guys. Ayos. So habang ano guys, nandito sila sa ano, tulog pa sila dyan. Medyo nagsisilpon pa yung isa dyan. So ayan guys, ano natin? Bawang sibuyas.
Wow! Mangga. Mangga. Bakit ka dyan nagluluto?
So guys, ito so guys, hindi natin ito hiwa-hiwain kasi may mga bata no, para hindi maanghang. So yun, hindi natin ito hiwa-hiwain. Dala na natin ito dito guys.
Diwa. Papa, swimming pool tayo dito.
Hindi, madumi. So una yung ginawa ko guys, pinakuluan, pinatuyuan ko muna siya ng mainit, ay tubig guys, pinatuyuan ko muna bago maglagay ako ng suka at saka toyo guys, no? Suka, toyo, lagyan natin, no? So guys, gamit natin ay Datu Puti.
Datu Puti.
Tanggalin na ano. Siyempre, Silver Swan. So, Datu Puti, Silver Swan. Okay na.
Bye guys.
Siyempre, ilagay na natin yung ating patatas guys. At yung ating sili na natin dito. Alright. Ayun na guys. Yan na yung ano natin, luto na adobo. Adobo guys. Mapakain tayo nito ng marami. So yan guys, abangan nyo. Kain tayo. Thank you.